Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ay inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yomkin Said. Ngayon pag-uusapan po natin ngayon, napakaganda ngayon pag-uusapan natin. Ngayon, ang daming dinadawit ni Zaldy Co. First time na nagsalita, nagsalita si Zaldy Co, ito po ay part one pa lang na mensahe ulitan niya ni Zaldy Co. Lahat pala ng mga matataas na politiko, lalong-lalo pa si Marcos Junior at Romualdez ay dawit po sa katiwalian. Ibig sabihin, utos pala. Utos pala ni B B M at ni Romualdez. Si Zaldy Co pala, siya pala ang lumalabas na runner, siya pala, ang lahat ng kumukumpas pala niya si Marcos Junior Tignan mo, grabing mga maanghang na sinabi ni Zaldy Co. Kung titignan si Zaldy Co, <laughs> pumayat masyado. <laughs> Sa ano, sa konsumisyon, sa takot, hindi ko alam. Kaya kahit pala pumunta siya doon sa abroad, may nagkukumpas din pala kay Zaldy Co kung kailan siya babalik dito at kung siya magtatago. Ano rin po natin ngayon ang litanya ni Zaldy Co. For the first time, palakpakan po natin. For the first time, nagsalita na rin si Zaldy Co para malaman natin kung sino talaga ang totoong mga Hudas sa gobyerno at Barabas. Kaya ito na oh. Yan.
Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito noong tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM.
At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng one hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the one hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
O ayan mga kawangis ko. Nako, part one pa lang yan ha. Part one pa lang yan. Sino ang mga damay dyan? Yung mga damay dyan, yung mga satanas. Diba? Kaya ang, ang tagal ng sinasabi na hindi mabanggit-banggit ang mga pangalan ni na Tito Sotto at ni Ping Lacson, yung mga pangalang Romualdez, yung pala. Ngayon lumabas na. Tignan mo, lumabas na ngayon si ano, lumabas na nga si Zaldy Co. Sino ang damay? Marcos Junior at Romualdez. Tignan mo yung mga kongresista ngayon. 'Di ba? Kung ano-ano na lang binabaling yung mga usapan, binabaling nila lahat sa mga Duterte, lahat na lang sa mga Duterte. Yung humaharap ngayon, ang inaano lahat ng mga Duterte. Kahit mga congressman, binabaling yung mga usapan tungkol sa mga Duterte para may maiba lang usapan. Kung ano na lang pinag-uusapan, ngayon nagsalita na si Zaldy Co. Ah, sino nang sino ang nagsasalita ngayon ng totoo? 'Di ba? Ang mga magnanakaw ay magnanakaw talaga. O ano ngayon? Gusto nilang magsalita si Zaldy Co, Troso. Ngayon nagsalita na si ano, si Zaldy Co. O ano nang gagawin nila? 'Di ba? Ayan na. Nakakahiya ng bansang Pilipinas, nakakahiya na talaga ang bansang Pilipinas. Kung sino pa ang pinakamatataas sa gobyerno at yung yung sinasabing mga magnanakaw, ngayon lumalabas ng magnanakaw talaga. Kaya sabi nila, kung anak ka ng magnanakaw, magiging magnanakaw ka na rin. O ngayon lumalabas. Kaya pala walang asenso ang bansang Pilipinas. Tignan nyo, kinanta na kayo ni Zaldy Co. Kasi nga, baka si Zaldy Co, matigi to eh. Kapag hindi niya sabihin, baka mahuli na ang lahat. Kapag hindi niya sinasabihin, matitigi talaga si Zaldy Co. Kaya buti naman sinabi natin ni Zaldy Co mga kawangis ko. So ngayon mga kawangis ko, abangan po natin ang kanyang parto ni Zaldy Co kung ano pang mga kanyang mga litanya na sasabihin tungkol sa flood control na katiwalian dito sa Pilipinas. Buti nga nagsalita na siya eh. O kung hindi nagsalita, nagpadala siya ng ano, ng, ng S O M. Kaya abangan po natin ang parto mga kawangis ko. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and likes din mga videos ko. Sa mga kapwa ko O F W, masalam and bye-bye.